Hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March 24 hanggang March 30. Naku, nasa katapusan na po tayo ng Marso. Kamusta po ang inyong mga plans, mga wishes, mga tinatrabaho niyo pong goals? Nakamit niyo na po ba itong March? O inaabangan niyo pa ang katapusan ng March para ma-acquire siya at meron mga kailangan pang ayusin? So, comment down below kung ano po ang status ng mga kinakaharap nyo now at mga gusto nyo mangyari. I-take nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Gamitin nyo po yung inyong intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob sa inyo ng inyo pong spirit guides. Yung ibang pong messages ay para sa ibang Sagittarius po yun. Thank you po sa mga likes, shares, subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Salamat po sa pagmamahal ninyo. Start na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Moon card. In the area of what you want, you have the Four of Wands. In the area of what you need, you have the Hermit card. In the area of what's affecting your current energy, the High Priestess. Wow, this is a really meaningful card. In the area of your near future, Sagittarius, you have the Star card. Wow, wish fulfillment. In the area of your challenge this week, Sagittarius, you have the Five of Cups. In the area of your fortune, meron kang the Wheel of Fortune. Wow. The wheel is turning in your favor. Magkaperahan, swerte ka this time. In the area of divine advice, meron kang Seven of Cups. At the Three of Cups. Beautiful. In the area of your outcome this week, Sagittarius, you have the Justice card. Wow. Balance. Parang good karma. Everything na pinagkait sa'yo ay makukuha mo na this time. So congratulations. At the bottom of your deck, you have the Page of Swords. Ano yung mga bagay na kailangan mo pag-aralan this time, Sagittarius? Kung meron ka bang task o assignment o certain trabaho o negosyo na nangangailangan sa'yo na pag-aralan mo mabuti. For others, I'm seeing here may contract na pipirmahan, meron kayo mga agreement o negotiations o mga papeles na kailangan mong tignang mabuti. Make sure that you're reading the fine prints. Kung meron ka hindi naiintindihan, ask for legal experts para matulungan ka. Huwag kang pipirma agad-agad basta-basta, okay? It's time for you to get additional knowledge, additional information sa mga bagay na tinatakal mo this time. For others, I'm seeing here na kung meron ka bang kailangan gawin na parang feeling mo hindi ka pa enough o hindi ka pa ready, maybe it's time for you to take action and try to learn as you go sa mga bagay. Halimbawa, negosyo, ganyan. Talagang may lakas sa loob ka at kaya mo, gagawin mo. You have the power, you have the energy, and you have the motivation to do it. Pero along the way, make sure that you are learning at hindi ka stubborn and hindi ka masyadong boastful sa mga bagay na kaya mo because every day is a learning experience for you, okay? Sagittarius, napakaganda ng iyong background sa iyong reading. Simulan na tayo sa iyong center, you have the Moon card. So ano yung mga bagay na yun, Sagittarius, sa parang you're questioning things. Parang, kaya ko ba to?
Mahal pa ba niya ako? Totoo ba yung mga sinasabi niya sa akin? O kaya you're in the career path and you're questioning yourself, para sa akin pa ba talaga to? Bakit ang daming aberya? Bakit hindi ko pa rin nakukuha yung gusto ko? Ano ba talagang para sa akin? Ang dami mong questions in every aspect of your life. Pwedeng love life, pwedeng career path, pwedeng sa negosyo, pwedeng sa pamilya. So now, you're in this bottom of the sea. Tignan mo siya, nasa baba siya ng sea. At hindi siya makaget out. Hindi niya mahanap yung right answer or right way to get up of this, sa surface ng tubig, hindi ba? Andun siya para sa kawalan eh. Andun siya sa dilim, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Kaya siguro nasa bottom ng deck mo tong additional knowledge, additional wisdom. Kung meron kang hindi naintindihan, maybe it's time for you to dig deep and find answers. Ikaw na mismo ang kumilos para makuha yan. For others, I'm seeing here na pagkatiwalaan mo yung proseso ng isang bagay. Kung halimbawa naiinip ka na o hindi mo alam kung saan na ba ito patungo, tama pa ba itong ginagawa ko? Tama itong nagpapawis ako o nag-exert ako ng maraming maraming effort sa isang bagay na hindi ko alam kung para sa akin pa ba o may magandang resulta, ganyan. So, God and your spirit guides are telling you to trust the process, trust yourself, trust God's plans for you. Hindi ka naman niya dadalhin sa sitwasyon na yan kung hindi yan nakalinya sa iyong life path, hindi ba? So now, you're being called to trust God and trust your faith. Kung talagang para sa'yo, para sa'yo. And trust yourself. Lalagpasan mo to at maaabot mo rin yung araw. Mahisikatan ka rin ng araw at the end of the tunnel. Okay? The Moon card's being clarified by the Empress. Yes. Tungkol talaga ito sa mga bagay na tinatrabaho mo, pinapangarap mo, your goals, your ambitions, your result-oriented goals. Yan. I'm seeing here na parang may binubuo ka eh, no? Meron kang gustong makuha. Kasi Empress is about giving birth to something. Meron siyang binubuo sa kanyang sinapupunan at ilalabas niya ito. At yun yung kanyang matagal ng pinagpawisan, pinagtrabahuhan at makukuha niya yung bunga na matagal na niyang gustong makamit. But since sa mundo, it's all about you questioning the journey. You're questioning kung para saan pa ba to? Nasa dulo na ba ako ng journey ko? Makukuha ko na ba? Ang kina-question mo na yung worth mo, yung worth ng ibang tao, yung ginagawa mo mismo. You're trying to parang make sense of your reality eh. So, ito yung nasa center at sa pinaka, pinaka core mo this time. So, God is telling you na talagang kung gusto mo to, panindigan mo and go for it kahit na mahirap at kahit na parang maraming alinlangan o maraming disigurado. God wants you to know na kung talagang gusto mo to, ipakita mo na ito ay para sa iyo at ito ay seryoso ka sa bagay na iyan. In the area of what you want, you have the Four of Wands. I'm seeing here na you want to celebrate. You want to have fun. You want to reach the result na eh. Parang gusto mo na makuha yung matamis na bunga at gusto mo na i-celebrate to with your family and with your friends. Gusto mo nang matapos yung paghihirap. Ano? You want to celebrate.
Gusto mo na maging stable yung life mo. You want to reach na the finish line eh, because Four of Wands is finish line ito eh, milestone sa life mo. Gusto mo nang maabot yon. Gusto mo na maging stable ang iyong life, ang iyong family. I completely understand. Kaso nandun ka na agad sa sarap eh. <laughs> That's what I'm hearing dito, Sagittarius eh. Gusto mo na agad mag-celebrate eh. But now you're in the process of doing the hard work, going through the process and going through the adventure. Yes, masarap pangarapin yung end goal, di ba? Parang yun yung nagbibigay sa'yo ng motivation eh. Pero don't get lost into the fantasy of the beautiful result. This time, make sure that you're still stepping into the reality of focusing sa dapat mong gawin, okay? Four of Wands being clarified by the Two of Pentacles. Yes, balance. Balansehin mo din. You want the beautiful result, but also you want to work hard for it. So, this time, parang ang focus mo ay balanse ng buhay, yung sayaw ng buhay, enjoying partying and also enjoying the hard work. Make sure na hindi ka lang nakafocus sa isang bagay. Dapat pare-pareho mo nabibigyan ng atensyon, oras at pagbusisi yung ibang aspeto ng life mo para manatili siyang balanse at stable, okay? In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo, sabi ng iyong spirit guides. The Hermit card. I'm seeing here na parang kailangan mo daw minsan ng solo ka lang. Yung parang palagi kasing may kasama ka eh. Enjoy your solitary, enjoy your independence. Yung parang minsan mag-isa ka lang sa bahay, mag-isa ka lang nag-grocery, mag-shopping ka mag-isa. Yung parang try to enjoy things and magmuni-muni ka on your own. Kasi parang yes, the right word is soul searching. Try mo mag-soul searching. Mahanap mo yung sagot sa buhay minsan na parang, bigla-bigla ka makapa-reflect. Kahit minsan maupo ka lang sa park alone, enjoying the view, enjoying the air, the breeze, the nature, bigla-bigla kang papareflect sa life mo. And then, bigla-biglang lalabas sa'yo yung mga sagot sa mga bagay na tinatanong mo. Probably dito yan, nakaugnay sa yung The Moon card. So kung ngayon ay gulong-gulo ka sa life mo, gulong-gulong ka sa purpose mo o sa life path mo o sa gusto mong patunguhan sa life, try to be alone first. Mag-meditate ka, go for a long walk, o magbakasyon ka ng solo ka lang, and have this alone time at saka mo magkaroon ng reflection sa iyong sarili, sa iyong mental health, sa iyong spiritual power. Lalabas sa iyo yung mga sagot na kailangan mo. I'm also seeing here na minsan kailangan mo ring tanungin sarili mo inward, ano ba talaga yung gusto ko? Kasi parang ang dami mong pwedeng gawin eh. Ang dami mong pwedeng puntahan. Pero you should ask yourself, ano yung ultimate goal? And makukuha mo lang yan, search from within. Ask yourself, upuan mo yan, Hindi mo to pwedeng madaliin, syempre. May process din ito. At timbangin mo rin yung iba't ibang bagay so that makuha mo yung right answer at yung right decision sa iyong sarili. The Hermit cards being clarified, the Ten of Cups, yes. It's all about the happiness in your family, the stability, yung joy. Sabi nila, happiness is a choice. So, if you're alone this time and you're trying to find your purpose, yung parang direksyon ng buhay mo, sometimes you have to be the Ten of Cups mentality, yung enjoy every bit of blessing sa life mo. Look around. Ano ba yung meron ka ngayon na wala ka before? 5 years from now. 5 years ago, wala akong ganito, wala akong ganyan. Pero bigla ngayon, meron ka ng flat screen TV, meron kang cellphone, dati wala ka naman yan. Dati wala kang magandang sofa, pero ngayon meron ka. So, hindi mo lang na-appreciate because you're very focused on the bigger goals, on the bigger results. Kaya hindi mo na-appreciate yung maliliit na bagay. Happiness is a choice. Minsan kung ano yung meron ka, ma-appreciate mo lang yan, babago yung isip mo, magbabago yung mentality mo, magbabago yung parang pananaw mo sa isang bagay o sa life mo ngayon. And that, you will get that when you go alone and have this parang time for yourself to reflect and see the good in things, see the beauty of life, and enjoy what you have, okay? In the area of what's affecting your current energy ay High Priestess. This time, parang pinagkatiwalaan mo yung sarili mong intuition. Ano? Parang, okay, marami akong hindi alam, marami akong hindi naiintindihan, gulong-gulo na ako sa sitwasyon namin ng magkarelasyon, o sa sitwasyon ng pamilya mo, o sa status ng negosyo mo o trabaho mo, but you're trusting yourself. You're trusting your inner knowing, your gut feeling, at saka yung paniniwala mo sa Diyos, because High Priestess is the veil between the spiritual realm and the reality realm. So parang siya yung nasa gitna eh. And nandoon ka na sa precipice ng inner knowing eh. Parang okay, I know marami akong hindi naiintindihan, God. Marami akong hindi nakukuha. Marami po akong kina-question. But this time, yes, pagkakatiwalaan ko po kayo. Pagkakatiwalaan ko po yung desisyon ko. Pagkakatiwalaan ko po yung nararamdaman ko, and I will go for it. Yun yung parang minamaster mo this time. High Priestess is being clarified by the Four of Pentacles. Yes, parang nandoon ka na lang nagka-focus sa kung anong importante, sa mga pinapahalagahan mo. You're holding on to the things that are important at maganda yan. Huwag ka na muna basta mag-risk ng mga bagay outside just because naiinip ka o parang walang nangyayari. I'm hearing here na High Priestess is all about secrets of life. So, ibibigay sa iyo ni God ang kasagutan at the right time. For now, focus ka daw muna sa mahalaga. Kaya ang importante sa iyo ang mag-hermit mode eh. Yung parang search within, ano ba yung importante sa akin? Ano ba yung goal ko? Ano ba yung purpose ko? And then have that gratefulness mentality na pahalagahan mo yung meron ka. Be happy with what you have. And then hold on to the things that are important.
At the right time, ibibigay sa'yo ni God yung kasagutan at mawawala na itong mga questions mo at makukuha mo na yung tinatrabaho mo. Kaya nga, in the near future, ito naman maganda, the Star card. So, ma-excite ka, Sagittarius, because I wish prayer mo o yung mga matagal mong hiniling sa Diyos ay makukuha mo with the right amount of strength and faith kay God at faith sa sarili mo. I'm hearing makukuha mo yung dinasal mo kay God. Ay mahihigit mo na siya from the heavens at makukuha mo na siya. For others, I'm hearing may paggaling, gagaling ka na po sa inyong sakit. Kung Sagittarius oldies po natin dyan na may iniindang sakit, in the near future, gagaling ka na po at lalakas na po ang inyong resistensya at inyong katawan. For some, I wish fulfillment is gonna come to you in the near future. Kaya kapit ka lang sa iyong sarili, sa iyong pananalig at makukuha mo na yan. Star cards being clarified by the Page of Wands. Yes, mae-excite ka dito. Itong wish fulfillment na ito, magbibigay sa iyo ng additional focus para may pagkakaabalahan ka na, mae-excite ka. You'll be very, very happy to embrace this new opportunity. Kaya sinasabi sa iyo ng God, huwag kang huminto, eh, huwag kang tumigil, huwag kang mangamba, huwag mong pagdudahan yung path mo. Maraming question this time, yes, maraming hindi sigurado, pero in the near future, ibibigay niya sa'yo at mae-excite ka. Parang lahat, kung ngayon parang namomroblema ka, anong gagawin ko? In the near future, magiging busy ka dito sa wish mo na ito at you will be very, very happy on your new life. So congratulations. Page of Wands also carrier of good news. So may paparating sa iyong good news in the near future. Congratulations. Ang challenge mo naman, Sagittarius, this week ay Five of Cups. May mga bagay ka daw na kailangan mo na i-let go. Mag-move on ka na. Kailangan mo nang ma-realize at aminin sa sarili mo na tapos na yung past na yon. Whether past relationship, past job, past endeavor, past situation, past mistakes, mga regrets mo, i-let go mo na yan. Yakapin mo na itong mga bagong opportunities, itong fifth cup na tinititigan niya. Nakatitig lang siya, hindi pa siya handang kunin yon o tignan o hawakan man lang. Pero kapag ikaw, na-realize mo na na, okay, time ko na pala to let go, saka ka mag-pivot, pumihit ka, marirealize mo, dami palang naghihintay para sa akin. Marami palang opportunities for me to conquer, to embrace. Kaya mae-excite ka dito, oh. Kaya please lang, talikuran mo na yung dapat mong talikuran. Move on ka na. Kasi maraming paparating sa'yo ng magandang bagay, okay? Five of Cups being clarified by that Three of Pentacles, <laughs> yes. Alam mo, nire-require ka ni spirit guides mo at saka ng iyong angel guides na makipagtrabaho ka daw sa ibang tao. Parang nakikita ko kasi dito, masyado kang nakulong sa past, masyado kang nakulong sa mga regrets mo na hindi ka na nakikipag-cooperate o nakikipag-communicate sa ibang tao, sa family mo, friends mo, co-workers. Kasi siguro stagnant ka now, marami kang kine-question, marami kang hindi naiintindihan, naguguluhan ka kasi nakakulong ka pa sa past o sa mga regrets mo eh. So now, try to open up yourself with other people, with your friends, with your workmates, sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ha, yung mga taong hindi ka ito-judge. Try to open up yourself and ask their advices, ask their opinions, their beautiful and sound opinion and advices for you to parang matimbang mo na, okay, siguro nga time na for me to let go and move on. And ano kaya yung possible way ko o possible path na pwede kong puntahan? Probably they will help you. Kaya ang challenge sa'yo is open up yourself and move on, okay? In the area of your fortune na napakaganda, nakakatuwa para sa'yo. I'm happy for you. The Wheel of Fortune. Kinakatuwaan ka ng iyong spirit guides, ng heavens above, ng iyong angel guides. Pagkakaloob nila sa'yo yung gusto mo. You have the Wheel of Fortune in your fortune. So, umiikot ang kapalaran in your favor. So, kung may gusto kang simulan this time, aasahan mo na magkakaroon niya ng magandang bunga. Kung meron kang result na hinihintay, andyan na. So, yung mga magagandang bagay, yung swerte ay umiikot sa life mo today. So, congratulations, Sagittarius. Your Wheel of Fortune is being clarified by the Nine of Wands. Yes, bunga ito ng iyong paghihirap, pagsumikap, because Nine of Wands is a wounded warrior. Ang dami na niyang pinagdaanan, trabaho, sipag, buhos, sobrang pagod, kayod ng kayod ng kayod, nagkamali na paulit-ulit, subok siya ng subok. So pagod na pagod ka na, sugatan ka na, pero ginagawa mo pa rin, hindi ka sumusuko. Diyan na iikot ang iyong kapalaran. Ibibigay na sa iyo yung reward sa pinaghirapan mo. This time, you're getting the good results. Approved na yung visa, approved na yung papers, makakuha mo na yung tawag from a job order. O kaya makita mo, lumalakas na yung benta sa negosyo mo because binago mo siya, hindi mo siya sinukuan. So, beautiful things are gonna come to you this week. Bunga ng pinaghirapan mo. Congratulations. In the area of your advice, you have the Seven of Cups and Three of Cups. I'm seeing here na sometimes daw, huwag mo ikulong ang isip mo sa mga bagay na, okay, ito lang gagawin ko, ito lang. Ang daming possibilities sinasabi sa iyo ng spirit guides mo. Ang dami siyang options. Ang daming ways to acquire the things na gusto mong gawin. Halimbawa, ito yung goal mo. Ito lang yung daan na nakikita mo. Sinasabi sa'yo ng spirit guides, hindi, ang dami pang ways dyan. Huwag ka maghirap sa isang daan. Maghanap ka ng ibang paraan na madali ka makapunta doon. So, they're trying to tell you na, uy, ang daming paraan. Ikaw lang ang kumukulong sa sarili mong isip na ito lang yung way mo. So, make sure that you're also getting out of your box and trying to have plan A, plan B, plan C. And timbangin mo. And nakikita ko rin dito, mag-have fun ka rin naman paminsan-minsan, mag-enjoy ka rin naman. Go out with your friends, go out with your family, mag-enjoy ka, video ka, kahit yung simpleng kain lang sa labas o manood lang kayo sabay-sabay ng TV o manood kayo ng sine, sa cellphone, sa internet, o kaya mag-party kayo, video ka, uminom ka naman paminsan-minsan so that ma-enjoy mo rin yung life at hindi ka lang nakafocus sa mga pangarap mo at sa naka-laser focus kasi sa gusto mo eh. So minsan balance mo rin.
Enjoy your life. Enjoy your struggle. Minsan, have fun, work hard, and play hard. Yan sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, okay? Seven of Cups being clarified by the Four of Wands. Bumalik tayo sa what you want. Ang advice sa'yo ng iyong spirit guides, enjoy. Yes, there are a lot of things na kailangan stable ka and happy ka, but make sure that you are also enjoying the life, okay? The Three of Wands, Three of Cups being clarified by the Nine of Pentacles. Wow! So enjoy daw yung mga pinaghirapan mo. Because Nine of Pentacles is all about financial freedom. Lahat ng pinaghirapan niya, ina-enjoy niya. Pinapanood niya yung mga bunga ng mga pinagpaguran niya at happy, happy siya sa sarili niya, sa lahat ng mga nararating niya. So it's time for you. Kahit maliliit na steps, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, enjoy and celebrate your small victories. Kahit gaano kaliit yan, kahit yung sumakay ka lang ng jeep, tapos sa dinaanan mo, aba, bigla hindi traffic. So successful yun. Victory yun. So enjoy that. Thank God for that. Kasi pag grateful ka, na-attract mo yung mga good energy and also yung swerte, yung prosperity sa life, mas gagaan ang lahat, hindi ba? Bago tayo punta na yung outcome na Justice card, let's have additional messages from a divine. First, number 65. Kung nakita po kayo ng, kung importante po sa inyo number 65 or 6 or 5, this is the confirmation this message is for you. Whale spirit. Kung nakita po kayo ng whale anywhere, whether pictures, personal, or internet, this is the confirmation this message is for you. Trust the great mystery. So, maraming mga bagay sa life natin na, yes, hindi mo maintindihan, hindi mo maunawaan, pagkatiwalaan mo that everything is possible and God is there for you. Okay? Another message, wondrous universe, walk in beauty. Yes, kahit ano nangyayari, hanapin mo yung ganda ng buhay, yung beauty of life, and everything will change in your perspective and you will attract the positive, beautiful things sa life mo. Ito ang area na kailangan mo pag-focusan this week, Sagittarius. Imagination. I embrace and nourish the creative aspect of my mind. Like I've said, hanapin mo yung beauty ng buhay. Change your perspective. Marami yung hindi sigurado, pero asahan mo yung magagandang bagay. Use your imagination in crafting the beautiful things in your life at lalabas yan into your reality. Ang your outcome na Justice card, I'm seeing here, balance is gonna be restored sa'yo sa dulo, sa outcome mo in your March 24 to 30. I'm seeing here, parang magpo-focus ka na lang sa magagandang bagay, sa right things, kaysa mag-dwell sa mga negative. For others, may development sa iyong legal battles. Kung meron kayong kinakaharap ngayon ng court hearings or anything legal, documents, ganyan. So make sure that you're working hard on every detail, ha, para tama yung proseso at mas bumilis na yung proseso ng legal things sa iyong life. For others, I'm seeing here, trust yourself.
God is giving you the good karma na pinagkait sa'yo in the past. Everything will come to you at the right time. Ipagkakaloob niya sa'yo yung mga dalangin mo, yung mga gusto mo, and balance will be restored in your life. I'm seeing here may darating sa iyong katotohanan this week. Truth, something na valuable sa'yo, isang katotohanan tungkol sa isang bagay na magbibigay sa'yo na parang armas o bala moving forward in your life. So let's clarify. Justice card is being clarified by the Five of Wands. Yes, winning. You're getting the victory here. Because ang daming adversity, ang daming mga kalaban, ang daming mga gumugulo sa'yo. You're getting the justice sa mga taong ito na umapi sa'yo, na yumurak sa'yo, o nang isa sa'yo, ng gaslight, nagmanipulate, nagkamali sa'yo, heartbroken ka ng taong ito, former lover halimbawa, o workmates. Anyone in your life na feeling mo inagrabyado ka, you will get your justice. Divine justice ito. Hayaan mo si God ang gumawa nito para sa'yo. And you will get your good karma. Lahat ng pinagkait sa'yo ay mababawi mo. So congratulations, Sagittarius. That is your March 24 to 30 reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions. And also for those who are not skipping the ads, maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.